Fresh na fresh pa yung pechay mo ha, kasing fresh mo.
Opo.
Para-paraan ka na naman.
Uy, sipin. Uy, ikaw yan?
At ngayon, nandyan
Opo.
Saan ka punta?
Magtitinda po ng pechay doon.
Kanino?
Diyan lang po, eh, paninda po namin ni Mama.
Oh.
Ayun po, baka gusto niyo po. <laughs> Kanina pa po kayo dito?
Hindi, ano, mamaya-maya, pauwi na rin kami nila, ma'am.
Ah.
Ano yan, pechay?
Opo. Baka gusto niyo na bilhin. <laughs> Para maubos na.
Magkano yan?
Mura na lang po sa inyo, bibigay ko na lang sa inyo.
O, pakyawin ko na yan.
Sige po.
Taga rito ka lang, malapit ka rito?
Malayo rin po. Eh, dito rin po kasi madalas magtinda si Mama. Eh, ako na lang po pinapunta.
Oh. Fresh na fresh pa yung pechay mo ha, kasing fresh mo.
Opo. Haggard na nga po. <laughs>
Haggard pa ba yan? Tingnan mo naman yung ano mo, yung beauty mo. Napakaganda mo pa rin. Ibig sabihin, malapit ka lang dito.
Malayo rin po. Eh, dito lang po kami dumadayo. Gawat madalas po kasi dito mabili.
Oh, ibig sabihin, sa sunod na punta ko, hindi pwede na akong pumunta sa inyo.
Pwede naman po.
Anytime.
<laughs> Oo.
Baka naman may magalit doon.
Wala naman po. <laughs>
<laughs> Asan si kasama mo si mama?
Mama?
Ay, <laughs> mama mo pala.
Andun ho. Hinintay po ako doon. Pinapaubos lang po ito.
Oh, sayang. Gusto ko pa naman siya makilala.
<laughs>
Okay lang makilala ko siya.
Oo, pwede naman po.
Eh si Papa.
Nasa amin po. <laughs>
Papa?
Opo.
Okay lang.
Opo.
Next na ano, punta namin kila Boss Supremo, pwedeng dumalaw sa inyo.
Pwede naman po.
Wala kang pasok ngayon, di ba? Kasi Sunday.
Opo, bukas na po ulit.
Bukas meron na. Ako nang bibili niyan.
Sige ho.
Di, ako nang bibili niyan.
Opo.
O sige, pakyawin ko na yan.
Yep.
Pati puso mo, pakyawin ko na rin.
<laughs>
Kung muli na.
Yung paninda lang.
<laughs> O sige na nga, pakyaw.
<laughs> Ano na lang po, 50 na lang.
Magkano lahat yan? 50 na lang?
Opo.
Napakamura naman.
Eh, mura naman po eh. Kilala ko naman na po kayo eh.
Eh sa Maynila to eh, 10 piso na yun eh. Ang isang ano.
Eh, mahal po kasi sa Maynila. Eh, dito po sa probinsya, eh, kahit dyan-dyan lang po, may mga
Mahal talaga sa Maynila kasi mahal na rin kita.
Pero di ko kaya bumitaw at ika'y masasaktan na.
Wala na kasing mura doon eh. Ang nagmamahal na lang yung pag-ibig mo.
<laughs> Hindi po ba yung paninda?
<laughs> Hindi.
So, <laughs> ngayon, pa saan kayo ngayon pagkatapos nyo?
Pauwi na rin po.
Pauwi na?
Opo. Baka abutin pa po ng ulan eh.
Oh. Sayang naman, sana nagkaroon tayo ng mas mahabang oras. Ba't ngayon ka lang kasi pumunta rito?
Eh. <laughs> Ngayon lang po ulit pumitas po sila mama eh.
Kanina pa kami umaga dito eh. Ah, sa inyo, sarili niyo yan.
Opo.
Wow, ang galing naman ah. Sa sunod, pupunta ako sa inyo kami. Pwedeng dumalaw doon.
Sige ho. Ituturo po namin kayo sa gulayan namin.
Talaga?
<laughs> Sa taniman namin.
Ah, akala ko itutour mo ko sa puso mo.
Kinikilig ako kapag ika'y nakita na.
Di ba malapit na yung birthday mo?
Opo, sa May po.
Ay, happy birthday kasi nakapula ka.
Thank you po. <laughs>
<laughs> Advance na. Pag birthday mo ba, imbitado ako?
Mm.
Talaga?
Opo.
Ah, kasi araw-araw din kitang iniimbita para pumasok sa puso ko.
<laughs>
Dapat dalhin sa mental hospital.
Ang ano mo naman ngumiti, napaka mahiwaga mo naman ngumiti. Para bang nakakabighani talaga yung mga ngitian mo.
Eh, ganun po talaga pag tindera.
Ano yung sekreto mo dun?
Ganun lang, pangiti-ngiti lang. <laughs>
Paano? Ano? Ako nang bibili niyan.
Sige ha.
Ah, sige, thank you. 50 na yan?
Opo.
Oh, yan, sige. Hindi ka na pupunta doon kila Boss Supremo.
Eh di, dadaan na lang po. Ipa-plastic ko po muna to.
Ah, sige. Ano, mamaya na lang.
Sige po.
Samahan na lang kita doon kila Boss. Tara. Ay, sabi ko. Hindi, tara, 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 tara. Ito, ako na, tara, tara. <laughs>
Boss, nandun ba si Kaday?
Anong gagawin mo doon?
Dadalaw lang po.
Ah, malapit lang kayo dito sa kanila.
Malayo din po. Naambon eh.
Oo nga. Dapat may payong ka.
Nakalimutan nga po eh. Butit may saklob.
Saklob.
<laughs> Saklob?
Saklob nga pala yung tawag dito sa ano no, yung sombrero.